Mabilis ang naging biyahe nina Isabel, Javier, Matthew, Drake at Ronnie patungong Batangas City. Kailangan nila magpuntang lahat dahil hindi nila alam kung sino sa kanilang lima ang katipo ng dugo ni Jekka.
Miss, pwede po ba malaman kung saan ang kwarto ni Ivy Rivera?
Tanong ni Javier sa information desk na ospital na iyon. Si Marcus naman ay nakaabang din sa information desk dahil alam niya na doon unang mapupunta ang mga magulang ng kanyang asawa.
Kayo po ba ang mga magulang ni Jekka?
Tanong agad niya sa mga bagong dating.
Ako ang ama ni Jekka. At ito naman ang aking may bahay.
Sagot ni Javier kay Marcus.
Ako naman po si Marcus, ang kanyang asawa.
Magalang na pakilala niya sa mga biyenan bago niya isinama ang mga ito sa emergency room. Ipinasuri kaagad ng doktor ni Jekka kung sino sa mga kapatid at mga magulang nito ang katipo ng dugo ng kanyang asawa. Madali namang malaman ang resulta ng screening at si Javier at Ronnie ang katipo ng dugo ni Jekka. Matapos malaman ang resulta ay agad nang nagpakuha ng dugo si Javier at Ronnie para maisalin sa kanyang asawa. At pagkaraan pa lang ng ilang oras ay idineklara na ng mga doktor na ligtas na ang kanyang mag-ina matapos itong masalina ng dugo.
Ikaw pala ang napangasawa ng aming anak na si Jekka?
Maaliwalas ang mukhang sabi ni Isabel kay Marcus habang hinihintay nilang magkamalay ang kanyang asawa.
Ilang buwan na ba kayong kasal ng kapatid ko?
Tanong naman ni Drake sa kanya.
Magpipitong buwan na.
Sagot naman ni Marcus sa bayaw.
Malaki ang naging kasalanan namin kay Jekka. At ngayon ay gusto naming humingi ng tawad sa kanya para makabalik na siya na Maynila. Walang nag-aasikaso sa kanyang negosyo.
Sabi naman ni Javier sa manugang. Nanliit naman si Marcus ng mga sandaling iyon dahil hindi niya sukat akalain na napakayaman pala ng kanyang napangasawa.
Ngayong nakilala ko na kayo, ay tsaka ko lamang nalaman na napalaki pala ng agwat ng aming pamumuhay. At pakiramdam ko ay hindi po ako nababagay sa inyong anak.
Nahihiyang sabi niya sa kanyang mga biyenan.
Hindi ba sinabi sa iyo ni Jekka na mayaman ang kanyang pinagmulan? At maging siya ay masariling negosyo?
Tanong ng kanyang biyenang babae.
Wala pong nabanggit si Ivy sa amin. Basta ang sabi lamang po niya ay may kaya ang kanyang pamilya.
Sabi naman ni Aling Minda sa mga kabalae.
Talagang malaki ang pagtatampo sa amin ni Jekka. Pati pala ang kanyang pangalan ay kanyang pinalitan.
Nangingilid ang mga luhang sabi ng ina nito.
Maging ang kanyang kasal ay hindi na niya sinabi sa atin at talagang namuhay na siya ng parang walang pamilya.
Malungkot na sabi ni Javier habang nakatunghay ito at naghihintay na magkamalay ang anak na panganay. Umuwi na si Aling Minda matapos na magkamalay si Jekka dahil gusto niyang malaman ng kanyang asawa ang malaking pagkakamali nitong nagawa sa kanilang manugang.
Pasalamat ka at hindi nakunan si Ivy dahil kung nagkataon ay magagalit sa iyo pati si Marcus.
Sumbat agad ni Aling Minda kay Mang Nonoy.
Pinagsisihan ko naman ang nagawa ko sa ating manugang. Hindi ko naman kasi sukat akalain na bawal nga sa kanya ang gumawa sa bahay.
Katwiran nito sa kanya.
Dumating ang kanyang mga magulang dahil walang makatipon dugo si Ivy. At manliit ka dahil ubod pala ng yaman ng kanyang pamilya. Maging si Ivy pala ay may sariling negosyo, sasakyan, bahay at lupa.
Pagbabalita na niya dito.
Kung ganoon, ay talagang senyorita pala ang ating manugang.
Waring napapahiyang sabi ng kanyang asawa.
Talagang senyorita na inalila mo naman ng husto. Kaya pala naglayas si Ivy sa kanila ay dahil gusto siyang ipakasal ng kanyang mga magulang sa isang binatang ubod din ng yaman. Wala na akong mukhang maihaharap sa kanya, kaya ihingi mo na lamang ako ng tawad kay Ivy. Isang malaking aral ang aking natutuhan sa pangyayaring ito.
Malungkot na sabi ni Mang Nonoy sa asawa. Madali naman ang naging recovery ni Jekka at nang lumabas siya ng ospital ay umuwi muna siya sa bahay ng kanyang mga biyenan. Ipinakilala niya ng maayos ang kanyang mga magulang at mga kapatid kina Mang Nonoy at Aling Minda. Pagkatapos ay nagpaalam sila mag-asawa sa mga ito dahil kailangan na nilang lumuwas ng Maynila. Sa pagkakataong iyon ay hindi na siya nahihirapang kumbinsihin ang kanyang asawa na sumama sa kanya dahil kailangan niya ang pangangalaga ng mga espesyalistang doktor. Ayaw din naman ni Marcus na muling malagay sa panganib ang buhay nila mag-ina. Sinabi din niya kay Mang Nonoy na wala siyang galit dito. Napagkasunduan din nila mag-asawa na muling magpakasal pagkatapos niyang makapanganak. Patuloy pa rin nilang bibigyan ng tulong pinansyal ang pamilya ni Marcus dahil batid naman niya ang pangangailangan ng mga ito. Pansamantalang si Marcus ang mamahala ng kanyang dalawang butik habang hindi pa niya kaya ang kanyang sarili.
Nang makarating sila sa Maynila, ay sa sarili na niyang bahay sila nagtuloy na mag-asawa. Pinahiram sila ng isang katulong ng kanyang mga magulang upang may mag-asikaso sa kanya habang nasa butik ang kanyang asawa. Nang makuha niya buhat kay Ronnie ang kinita ng kanyang negosyo sa loob ng 8 buwan, ay pinadalhan siya ng 50,000 ang mga magulang ni Marcus. Gusto niyang maiayos ng kanyang mga biyenan ang bahay ng mga ito. Ibinilin din niya na magpakabit na ng sariling kontador ng tubig upang hindi na nahihirapan ang mga kapatid ng kanyang asawa sa pag-iigib.
Ngayon ay maligayang maligaya na ako sa piling ng asawa kong simpatika at mabait.
Malambing na wika ni Marcus sa kanya habang nagpapahinga rin ito sa kanyang tabi. Marcus, sana ay hindi ka magsawa sa pag-aalaga sa akin. Hiling naman ni Jekka sa asawa.
Kailanman ay hindi ako magsasawang mag-alaga sa iyo. Ang inaalala ko ngayon ay magiging pabigat ako sa iyo dahil wala akong trabaho.
Sabi nito sa kanya. Ang sabi ni Ronnie sa akin ay balak daw niya magbukas ng restaurant at gusto ka raw niya makasosyo dahil malaki ang experience mo sa ganoong klase ng hanap buhay.
Saan naman ako kukuha ng pera para isosyo sa kapatid mo?
Tanong nito sa kanya. Pahihiramin kita at babayaran mo ko kapag kumikita na ang negosyo niyo. Nakangiting sabi niya sa pinakamamahal na asawa. Natuloy nga ang pagsososyo ni Ronnie at Marcus. Palibhasa ay kabisado ng kanyang asawa ang pagsikot-sikot ng ganoong klase ng hanap buhay ay madaling umunlad ang restaurant ng mga ito. Sa ngayon ay may 3 branch na ang nasabing restaurant at kumita na rin si Marcus ng malaki. Naging masaya ang kanilang pagsasama na biniyayaan ng 3 anak. Napagtapos din ni Marcus sa pag-aaral ang 3 pa nitong nakababatang mga kapatid. Pagkaraan ng mahaba-habang panahon ay nagkaroon ng pagkakataon sina Marcus at Jekka na makapag-second honeymoon na hindi nila naranasan noong sila ay ikinasal. At dito na po nagtatapos ang kwento ni Jekka at Marcus. Sana ay muli ninyo akong samahan sa mga series story na nais kong ibahagi sa inyo. Maraming salamat po!